Ayun oh, malakas din naman. Ganda talaga dumaan. Overtake. Daan dito mga.
Ayun, solid.
Akyatan.
Tayo na tarik ah. Downhill, kita yung mga dinamanas. Mga restaurant yun. Ayun, pwede. Dito mga
Ayan, di ko na napigilan. As you can see, yung gamit nating motor is yung ADV mga men. Tuesday today, dito ako sa gilid ng kalsada. Kakalabas ko lang sa subdivision namin. And for today's video, eh, may short ride tayo. Laging long ride eh. So ayan, kung makikita nyo, punta tayong Monasterio de Tarlac. Ayan, so 42 minutes lang siya. Bale, yung balikan niya, aabot ng 2 hours, ganun. Tama ba to? Oh, wala naman natang, wala nang ibang ways. It's already 4:08 PM mga men. Hapon na ako nag-decide na mag-ride. Quick ride lang naman, short ride lang. Gusto ko lang i-ride si ADV ng malayo-layo. So ayun, na first change oil ko na tong ADV natin mga men. And gusto ko na siyang matesting. Kahit mga 1 hour ride man lang, ganun. 2 hours, ganun. Di ba masyadong malala yung ride. Gusto ko lang matest yung power, yung handling, arangkada, everything. So ayun, sabi ko nga for today's ride, punta tayong Monasterio de Tarlac. Nakita ko sa TikTok, medyo may mga akyatan dun. Ayan, nang matesting agad si ADV sa mga paahon na daan. Dami din kasing nagsasabi na mabagal daw si ADV sa paahon. Pag downhill naman daw, eh nawawala ng preno si ADV. Sabi ng mga ADV owners na nakausap ko and napanood ko, nawalan daw ng preno. So, is it true? Kasi naiisip ko, baka na-overheat lang ata yung preno. To experience is to believe. Yeah. Yeah. Okay, okay. Parang ang sarap ni ADV long ride talaga. So ayan, hindi na muna tayo magpapagas kasi halos full tank pa tong motor na to. Pansin ko, totoo nga naman talaga na ang tipid ni ADV sa gas mga men, umabot ng 2 weeks. <laughs> Kung dito lang kayo sa, pabalik-balik lang kayo sa bahay, ganon, or may bibilin lang kayo SM bahay, ganon, umabot ng 1 week, 2 weeks, ganon. Sarap naman ni Kurba. Alright, ganda talaga dumaan dito. Buti dito yung daan.
Ang sarap imaneho nito ah. Naalala ko dito sa part na to, nung R3 pa yung ginagamit ko papuntang New Clark, sa doon sa may arena, ganun. Sobrang damang-dama ko yung ano dito, bako-bako mga men. Dito kay ADV medyo smooth ah. Eh, solid ah. Ang ganda ng play ng suspension dito ah. Alright ah. Ayos ah. <laughs> Ayan, New Clark City. Medyo matagal-tagal na yung last na punta ko dito. Nung adik pa ako tumakbo. Meron kasi dito oval mga men. May arena, ganun. Parang sports center siya. And maganda doon. Sobrang lawak. Kanan. Monasterio de Tarlac this way. Okay. Today's ride mga men, wala tayong kasama. Solo ride lang tayo. Biglaan kasi. Bigla lang akong nakati. Nabibitin ako sa SM bahay, SM bahay lang. Ginagamit ko sa ADV pag bibili lang ako ng ulam. Punta ako Mr. DIY, ganun. May mga kailangan lang ako sa bahay. Ayun, kaya naisipan ko, short ride ko kaya to. Gusto ko kasi pag nag-ride ako, eh may mapupuntahan naman. Kahit yung mga isang oras lang, dalawang oras na ride. Dito kasi sa lugar namin, sa Pampanga, eh wala pa ako masyadong alam mga men. Kaya explore explore lang ako dito. Kung nasa Manila ako, for sure nagmarilaki na ako eh. <laughs> Kaliwa, Monasterio de Tarlac. So ayan, looban na dito after ng New Clark. Ayan, may mga signage naman kung saan papunta Monasterio de Tarlac. Kaya di kayo maliligaw. Kahit na wala kayong Waze ata. Aw! Ang mga kurbahan dito mga men. Oh. <laughs> Napasunod tayo dito sa truck ah. Pag golden hour na din, sabi nila eh maganda daw dun sa Monasterio de Tarlac pag sunset. Overtaker! Asfalto na dito. Parang pwedeng mag-banking-banking dito ah. Kaso medyo madulas yung stock tires ni ADV sa makinis na daan. Dahilan ng dual sports yung tires na to. Pero di muna tayo magpapalit. Susulitin muna natin. Uy, ang ganda ng daan dito mga men. Asphalt all the way. Sheesh! 21 minutes na lang. <laughs> Lapit lang. Uy, ano yan? Kaku. Kaku Cafe.
Woohoo! Ah! Okay. Ang ganda naman ni ride ni ADV. Very, very nice, very, very nice, very ganda ng mga kurbahan dito. Kaso mabuhangin yung ibang part. Ganda bumiyahe dito mga men. Nakita ko sa TikTok may chapel doon. Ayan. Hala, ang ganda ng daan dito. <laughs> Probinsyang-probinsyang tong part na to ng Tarlac ah. Pero asfalto yung daan mga men. Tapos 4 lanes pa. Ahon baba, ahon baba. <laughs> Oh. Ganda dito mga men. Wala akong kasabay. <laughs> Mag-isa lang akong nagra-ride dito ngayon. Ang diretso. Diretso doon no. <laughs> Share ko lang sa inyo guys, sobrang gaan na gaan ako kay ADV. Kasi galing ko X-Max, di ba? Ang bigat nun. <laughs> Pero sa speed naman, wala, X-Max is 300cc eh. Hindi siya comparable. Pero nakakamiss din yung speed ni X-Max. Pero pag may mga moments na ganun, nagbi-big bike na lang ako. <laughs> The ultimate speeding, the ultimate pangtanggal ng kate. If gusto ko maramdaman yung adrenaline talaga, nagbi-big bike na ako. Huy, ang ganda dito mag-ride. 12 minutes away. Kahit short ride lang. Ang ganda ng daan eh. Payapa ng lugar. <laughs> Yung looks na ADV bagay na bagay sa probinsya. <laughs> We love Moriones. Kaliwa. Grabe, dama ko dito yung simpleng pamumuhay ah. Actually, wala na ang signal eh. Pandesal. Sarap. Naamoy ko. Gutom ako bigla. Ah! <laughs> Ganda ng daan dito mga men. Ganda mag-ride dito pala. Meron na akong lugar na ako na pwede puntahan. Pang short ride lang. Nangangati lang ako mag-ride, ganun. Gamitin ko yung 675 NK ko minsan papunta dito. Uy, paano na to? Dito ba yung kaliwa or ay, doon pa. Monasterio de Tarlac, kaliwa. Alright. 8 minutes away. Malapit na lang pala. Ito na, puro akyatan. Ataw nga tayo dito. Eh, parang easy lang naman. <laughs> Food house. Fried itik. Ayos yun ah, fried itik. May nakikita akong paahon. Ay, di masyado. Socks lang. Ay, dito. Ayan. Ayun oh. Tarik din dito. Akala ko ba hirap to? <laughs> Charot. Pero parang hindi naman. Yan! Ganda oh.
Parang di naman hirap. Malakas din naman eh. Lamig dito ah.
Daming puno. Ayan.
Basta mo i-banking. <laughs> Parang sarap din i-banking ni ADV kung nakaano siya. Race tires. <laughs> Lahat na lang no. Racing concept. Benta ng mga fruits and everything. Kapas papuntang kanan. Monasterio de Tarlac, dire-diretso.
Entrance this way. Meron din dun. Ah, exit ata yan eh. Dito na tayo mga men. Sinaglit lang. Saglit lang pala. Papunta dito. And totoo nga, may mga ahon. Ito ahon oh. Ayan. Oh! Tayo na tarik ah. <laughs> Magulat ako dun. <laughs> Ay, biglang off-roading eh. Off-roading nginging. Dami ng tao dito ah. Parang gusto kong bumalik. <laughs> Hindi, doon. Doon tayo dumaan. Parang walang daan doon eh. Downhill. Baka mawalan ka ng preno, sabi. Hindi naman. Pilgrim. Welcome. You at. Welcomes you at. Ayan, may mga pwede kumain dun. Ayun mga men, oh. Solid view pala dito. Medyo mataas kasi dito eh. Kita yung mga dinaanan natin sa baba. Kanang kamay start. Ayan. Okay. Ito yung simbahan nila. Holy Mass, Wednesday, 10:30 a.m. Ganda, pwede mong pasyalan din, no? And the same time, simbahan. Ayan. Garden din dito. Monasterio de Tarlac. Ayan mga men. Ayun, yung mga ano dito.
Hello, sir. Souvenirs.
May mga restaurant dito. Hanap nga tayo ng pwedeng pagkainan. Tapos dun sa loob, oh, King 3. Luwag pala dito. Kaso sana ako magpa-parking kung dun ako kakain. Sa mga restaurant. Ayun, may view daw. Ayun, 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 ayun. View, andun. Meron ba dun? Drop off area. Try nga natin dyan. Pwede mag-park.
Pwede dyan lang po sa
Ah, kahit dyan lang? Ah, sige.
Dyan, wala naman. Hapon na rin.
Ah, okay.
Dito, sir. Hinahanap niyo po ako, sir. Nandito lang po.
<laughs> Park muna natin dito mga buddy. Ayun, pwede pala, ano. Ganda nung sasakyan, no?
Yan. Ganda dito ah. Parang solid din. Kahit short ride lang. Alright, nakapark dito yung ADV natin. Di ko sure kung pwede pumasok dun eh. Pero tingin-tingin na lang. Kasi wala din nagbabantay. So baka mamaya pag pumasok ako, mapagalitan ako. Silence is a gift. Enjoy it. Monasterio Mountain View. So tignan natin kung alin dito yung may pinakamagandang view.
Yes. Over, mine's view.
Okay. <laughs> Bulalo, Beef Pares, Mini Oreo, CR. Ay, dami palang tao. Ayan. Okay lang ma'am, naka-helmet ako. <laughs> Ikot lang ako, balik ako. Ganda dito mga kamin. Ano to? Ah, okay. So, ayan na. Yun na yung the best. So, yun na yung magandang spot ata para magkape or kumain. Eh, meron pa naman something dito. Contemplative Rising of Christ Convent. Ah, convention. Kumbento nga. Alright. Di natin abutan yung sunset. Ano tayong maaga. Okay lang yun. Alright, dyan na. Kala ko kasi may mga iba pang doon or doon or...
Pares overload, sir. 150 po siya.
Ah, sige. Baka... Yung mga ganyan, magkano?
150 po yan, sir.
Yung mini Oreo na lang.
Mini Oreo daw.
Isang Paris Overload. Ah, po.
Beef bulalo. Ay, Pares overload pala.
Paris Overload. <laughs> 300. Thank you. Daming souvenir, mga men. Ano yun? Paano pag magpapabless?
Nandiyan po si Father, nag-bless po ng item natin.
Ay, okay. Sige, tatlo. Ganito lang lahat. 3 for 100, no? Ay, okay. Hello po. Alright, bumili tayo ng bracelet souvenir. Ayan. Tapos may nagbe-bless agad. Nandito kasi yung pare. Ayan, nag-ikot lang tayo mga men. Tapos na tayong kumain. Nabusog tayo dun. Alright, alright. Wala tayong iwan. Punta tayo dun sa may statue ni Jesus. Yung malaking statue. Candle room. This way. Ayan, parking na lang natin dito banda. Hapon naman na daw. Picturean ko po kayo, ma'am. Sige po. Picture tayo dito kay ADV. Pogi ah. Pogi mo dun, Adam ah.
Pogi mo din dyan ah. Pasok tayo dito sa garden mga buddy. Ayun yung statue ni Jesus. Dito tayo dumaan. Daming tao eh. <laughs> Nahihiya kasi ako magsalita mga men pa daming tao. Ayan. Ayan, solid oh. Dapat pala dinaan ko dito sa ADV. Parang kaya dito na ADV oh. <laughs> Ang taas din. Solid. <clears throat> Nahihiya ako. Naka-helmet kasi ako eh. Ganda dito mga men. Kung malapit lang kayo dito eh, sulit puntahan tong ano, Monasterio de Tarlac. Picture taker everywhere. Uy, meron din dun sa baba. Oh, okay. 10:30 a.m. Wednesday, Friday, Saturday, Sunday. Yung mass dito sa Monasterio de Tarlac. Downhill. Braking ng pakonti-konti lang kasi baka lumusot ang brakes. Alright. So yan, puro downhill na to. Kasi puro uphill kanina. <laughs>
Sulit din doon mga men. Sarap din yung pagkain. Pwede na. Wow. Kina-understeer. Ayun, na-test natin si ADV sa ahon kanina. And so far mga men, okay naman siya pang ahon. Parang di naman malayo yung difference nila ni NMAX. Sa X-Max syempre malakas, easy easy talaga, ay effortless. Pero to di naman gaanong nahirap talaga na di na makaahon. Actually okay nga din eh. Okay rin siya umarangkada, okay yung ahon, okay yung power mga men. Siguro yung ADV na mabagal, eh yung 150 talaga, yung 2 valves, yun. 4 valves na kasi to and 160 na din. Nadagdagan ng konting CC from adv160, di ba? Okay naman yung power. Hindi masasabing mabagal. Kung stock yung gamit nyo, tapos yung mga kasabayan nyo kargado, or kahit naka ano lang, naka CVT pero naka remap ganun, eh talagang medyo mahuhuli kayo. Pero kung yung mga kasama mo mag-ride ganito, all stock NMAX, all stock PCX, ganun, all stock Aerox, di malayo yung difference mga men. Magkakaabutan pa rin kayo. Kaya huwag kayong ma-discourage kung baka inisip nyo di kayo mag-ADV kasi ang bagal niya compare sa NMAX. Ako na magsasabi na nagka-Aerox, nagka-NMAX din, and ngayon nag-ADV. Nako-compare ko lahat based on my experience. When it comes to speed mga men, halos pare-parehas lang.
Medyo nabitin tayo dun sa ride na yun ah. <laughs> Parang gusto kong magsagada tuloy.
Alam nyo kasi mga buddy, tinetesting-testing ko siya kasi kung sakali, i-improve ko kung ano yung mga kailangan i-improve, ganyan. Kung di siya makapag-ahon ng maayos, edi isi-set upan ko siya ng CVT sana. And kung ano pa na pwede kong i-improve dito kay ADV. Kasi so far sa suspension, solved na ako sa suspension niya eh, okay na eh. Even though matagtag siya pag mag-isa lang ako, medyo lang naman, tolerable naman siya. May play pa din, pero mas maganda yung play niya pag may angkas ako. Aabot kaya!
Abot. Ayan, most of the time naman, pag ADV yung gamit ko, lagi akong may angkas. So, okay na yung stock suspension niya, di ko nagagalawin. Pero kung mag-isa lang ako, magpalit ng RCB sana. Pero ayun nga, dahilan ng meron tayong angkas lagi pag naka-ADV, eh, okay na tong stock suspension, yung Showa, front and rear, okay na. So ayun mga men, that is all for today. Sana nag-enjoy kayo sa mga videos ko. Kung nagustuhan yung video na to, like and subscribe mga buddy. See you in the next vlog. Ride safe mga men. Peace out. Hey!